Guys, hindi ako nakatulog. Grabe. Ang sakit-sakit ng tiyan ko magdamag. Kain tayo. Binigyan niya pala ako ng kasama ko ng ano, kasi dati, nagpabili ako sa kanya kasi ang gusto niya yung ano, yung sliced bread na ano, sa ano, gusto niya kasi ng wheat bread. Wheat bread. Kasi siya merong ano, ganyan. Tapos, nagpabili ako sa kanya. Ngayon, walang makitang malaki. Ito lang maliit. Naghati kami. Ayan. Tapos, meron akong kape. Ina-acid ako, pero wala akong tulog. Kailangan ko magkape. Tapos, meron tayong rice. Akong rice. Tapos, may delata. Yan. Dapat ang pasok ko kanina alas 7. Hindi ako nakatulog. Mag-aalauna na. Hindi pa ako nakatulog. Nagpaalam ako sa leader ko mag-11. Alam niyo yung reply niya. Ehem. Hindi ko maintindihan. Translate ko, ehem. So, yun. Kain tayo. Ano to? 555, 55529 kaldereta. Yung ano, yung maliit lang. Yan. Nakaano to, 20 plus MT. Ayan yung food ko. 555 kanin, kape, at saka, wait, may tira pa ako kahapon ito. Tinapay. Sabi, ang bilis ko naubos yung ano. 3 minutes, 2 minutes, seconds. Ang sarap magkape pag ganitong ano. Naantok ka. Tapos, ano, wait, match yung tinapay. Sausaw ko sa kape. Ah, tikim ko na. Ito, ano din to, Pinoy na tinapay. Binili ko sa ano, Pinoy store. Masarap. Para siyang may ano, kahit walang palaman, para may gatas. Ano ngayon, sampan ko ngayon? Ibig sabihin ng sampan, pasok. Letter ano kasi kami? Letter ako, letter A. Tapos ang ibig sabihin ng pag letter A, papasok kami. Pag letter B, magdi-day off kami. Ganyan. So letter A ako, dapat ang pasok ko kanina, 7. Kaso ano yung acid ko. Umatake yung acid ko, hindi ako makatulog kasi kahapon nag 7-Eleven kami.
Tapos nagkape ako ng 3, ano nga break time natin? 3:30. Nagkape kami ng 3:30. Tapos ayun. Tapos nakalimutan ko yung kinain ko yung hotdog. Mayroon palang ano yon. Mayroon palang ketchup. Tawa ng tawa yung kasama ko dito yung dalawa. Oh. Hindi sila sanay kasi
Hindi kayo vlogger sa'yo.
Kasi nasanay sila nanonood lang ako. Nasanay sila ano. May kausap akong someone.
Wow!
Eh di ba, joke lang! Joke lang. May kausap akong imaginary person. Ngayon, kayo na yung imaginary person ko.
Someone na!
Oh, sige, someone. Some two, something. May something ka. Nakakatawa talaga yung reply ng pinuno ko kanina. Pinuno, ibig sabihin sa English, leader. Pinuno para hindi nila maintindihan. Yan. Tawag doon. Nag-chat ako, ano, mag-alauna ng hapon. Sabi ko, pwede ba ako mag-11? Yung reply niya, hindi okay. Yung reply niya Chinese. One ano lang. One syllable, ganyan. One letter, parang. Tapos, translate ko kasi may Google Translate. Alam niyo yung translate, Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng am. So, sabi ko, baka okay na. Baka parang, Sabi ko, parang gano'n, parang, pwede ba ako mag-11? Parang, parang gano'n siguro. Hindi ko alam mamaya. Papasok ako. Ito pala yung ano, yung locker na yan, ano yan, sapatusan namin. Pero dahil malayo ang kantin namin, ginawa namin ano, stock room. Joke. Ngayon, anong oras na? 48 na. Ang akyat namin sa taas, kasi nandito kami sa first floor, ang akyat namin doon sa taas, 10:55, kasi ang pasok ko ngayon 11 p.m. Tapos ang out namin bukas, 7:20. Dapat 7 p.m. kasi ano, 7 to 7 ako. Kaso, pumasok ako ngayon ng 11. Kaya 7:20. Ano pala itong kape? Kopiko Blanca. Masarap kasi. Malinamnam. Ayan. Nabili ko siya sa Pinoy store. Meron kasing Pinoy store dito sa amin. At alcohol. Para pang disinfect. And time check, 49. 10:49.
Work, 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 work. Sana mag-good na ako mamaya. Mag-SOP kami mamaya. Yung titingnan ng leader mo kung paano ka maglinis, paano mo step by step kasi yon. Tapos lilinisin mo, i-air gun mo. Air gun lang yun. Tapos pag na-fail ka, uulit ka na naman, tatawagin mo na naman siya, uulit ka na naman, gano'n. Yun ang agenda namin. Go, go, go. Kape tayo guys. Malamig na din. <laughs> Malamig na. Ito yung kape ko. Nescafe Premium Classic. Kalahating stick. Saka asukal ko nabili ko sa store ng mga inchik. Break time namin 30 minutes. 3:30 p.m. Tubig. Ito yung ano, mainit na tubig nila. Pagsasawsawan ko lang ng ano, ng tinapay. Masarap may sawsawan ng tinapay. Di ba hindi na sana ako magkakape kasi ina-acid ako. Kaso ang lamig. Ang gusto ko ng mainit. Wala kasi akong dala Milo ngayon. Hindi ko nadala. Nakalimutan ko. Ang bango. Parang ano, probinsya. Amoy probinsya pagising mo. Pagising mo may timpla na ganyan yung nanay mo. Tapos may ano, tinapay, sopas ang tawag. Ito guys, ang partner ng kape ko. Yan. Yummers! Ito siya, oh. Sarap siya isawsaw. Pag may melt in your mouth. Hindi ako yung sarap. Dalawang solo. Sira na yung binili naming itlog. Meron pa ako dito sa taas. Nung nakaraang araw ko pa kasi binili yun.
Hindi, nagdilaw siya, ah? Dilaw?
Wala kami masyadong gawa ngayon. Na pito yung machine ko. Ang nagra-run ano lang. Apat, ay tatlo.
Gawa namin na liyaw, ah?
Wala nga. Wala kaming gawa. Ito yung sa akin, medyo okay pa. <laughs> Siguro. <laughs> Kasi naninilaw na din yung ano niya, outer layer. Outer layer yan. Pwede pa yan sa sikmura. Try ko. Nanonood muna ako guys kasi ilang araw na ako hindi nakakanood. Saka ilang araw na ako nagre-record. Mga ilang minutes manonood muna ako. And I will balikan ko kayo. Nakadalawang wheat bread ako guys. Nakakataba. Ano kasi, nagda-diet kasi ako ngayon kasi nasa, ang height ko 5 plus lang. Tapos dapat ang weight mo pag gano'n, nasa 47, nakita ko doon eh, 47, 50, ganyan. Eh ako nasa 57, 58, ganyan. So, 7 kilo, ganyan. Ngayon, pabibili ako nitong ganito, wheat bread, kasi maganda to sa ano eh. Ano, hindi ko. Ano, sabi nila kasi pag wheat bread, wheat grain, wheat, ganyan. Nakakaano, nakakaano sa weight. Tapos dapat din talaga brown rice. Kaso nga, di ba, nagdo-dorm kami. Sa dormitory namin, bawal ang rice cooker, bawal ang pagluto, ganyan. So, no choice kami, bibili kami sa labas, bili kami ng rice, saka ulam. Ngayon, meron namang ganito. Yan. Diet muna ako. Sabayan niyo ako mag-diet, ha? Gusto ko sana kumuha ng ano, Costco card. Kaso yung membership ba tawag doon? No? Membership fee, 1,350. Tapos, kada 1 year magre-renew ka. Bale, 1,350 ulit babayaran mo. So, dapat talaga gagamitin mo siya. Mas maganda kasi mamili doon sa Costco kasi naka-wholesale siya. Hindi ko alam kung may Costco na sa Pinas. Basta para sa mas maganda mamili doon, lalo na pag magpa-package ng mga box. Minsan, sasama ko kayo doon. Good morning! Out na ako sa work. Ito yung view namin sa harap ng company. Ayan. Company din to eh. Itong sa taas niya, sa second floor, puro ano yan, puro machine din yan. Yung mga nasa baba, mga, hindi ko alam, parang may ginagawa pa. Basta yung taas niya, puro machine na yung nagra-run. Ayan.
Bago lang ito eh, kagagawa lang ng nakaraang taon. Tapos yan, ano yan? Tawag doon? Parking. Ang tawag doon para makaakyat yung sasakyan na daan dyan. Tatlong oras out namin dito. Tapos nag-aantay kami ng bus. Nasa 7:30, ganyan. Antay kami ng 7:30.